Guys. So, tabi-tabi po. Kung hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po. Guys, dito tayo ngayon sa pakuhan. So, may mga pako dito. Kukuha tayo para pang ulam. Yan o, ang dami guys, oh. Ulam na yan guys. Tabi-tabi po. So, hindi lang kasi tayo ang may-ari ng ano na to, ng mundong to. So, kuha lang tayo guys. So, dyan lamang po kayo. Manood lang po kayo. Yun oh. So, guys, so, kukuha tayo. Kasi para may pang hapunan tayo. Adobo. Ajik natin yan. So, ayan guys. Medyo mainit-init pa. Alas kwatro pa lang ah. <coughs> Uy. Dami dito oh. Oh, saan ka pa niyan? Diba? Lagay natin. So, dami pa to guys. Pako is life. Sa bukid, daghang pako diri. Malaki ito guys, oh, hanggang doon. Sa kabila meron din guys. Uy. Paano ba mag ano na ito?
So, kalimitan dito, nung may bahay pa dun, oh. Ay, may bahay pa pala talaga. Yung bahay na yan, may tao pa. Um, halos nauubos to dito. Kasi, inuulam na nila pako. So, yung pako natin, guys. Ayan, natatambok. Sarap to. Parang gusto ko nang lutuin agad. So, ganito siya kaano kuhanin. So, pag masipag ka lang kumuha ng gulay, gulay. Ayan. Sarap na ito, guys. Eh. Oh. Diba? Sipag lang. Sipag lang yan. May makukuha ka. Yan, guys. Medyo marami-rami na. Damihan pa natin kasi kukunti ito pag pag inadobo mo na to. Kukunti na lang yan. Sarap nga ito isa salad eh. Yung salad na maraming gata. Piso ang gata. Hindi ganong karamihan ng gata. Basta piso lang siya. Sarap to. Tabi-tabi. Aray. So, ayun. Hirap po pala mag-vlog na hawak ka sa camera. Tapos, nag, ah, ano ka? Nag, nagba-vlog. So guys, ito marami.
Sa mga gustong ano, mag ulam ng ganito. Um, yung mga lumaking ano, alam na masarap ang pako, gulayin. So malapit lang to sa amin. So doon lang po yung kalsada, oh. At doon lang po yung sa amin. Ayan. Napawisan na tayo guys. So, ingat-ingat lang po, baka may mga tutubi. Either, ano, ang tawag dyan? Ano ba sa Tagalog yung, yung ano ba gayon? Lampinig. Sa Tagalog sa lampinig guys. Ahak, kalisod-lisod man tag Tagalog. Saya ragod tagod. Baka kasi hindi maintindihan ng iba. You know. You know. Ito, ito. Oh, diba? Oh. Kita nyo guys. Napakadami. Tabi-tabi. Tama na siguro to kasi dalawa lang naman kami dyan. Medyo marami-rami na to. Dalawa lang kami ng anak ko dyan sa bahay. So, yun. Guys, ito po ang tinatawag na pako for today's vlog.
Yun. Kaya sa ano ko. Pumunta dun sa may ano, wala lang ako buta. Kung nakapagbuta ako, mal malamang. Tusukin ko yan dyan. Kasi hindi ako nakapagbuta. Ingat tayo, baka may ahas. So, medyo marami na siya. Kunti nga lang to nalibot ko. Oh. Kunti na nga lang yan. Oh. Pako is life. So, thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo, mag-comment kayo, then um, click nyo po yung bell notification natin para ma-update kayo sa ating mga susunod na videos. At, ayun na nga. See you guys. See you guys. Bye.